Stud bolts. Isa. Tapos isa nito mahigpit. Hindi ko alam kung saan dito. May isa dito sa apat na hindi naputol. Ang sobrang tigas din. So papalitan na rin para sa sunod eh, mag change ng gulong, lambot na din matanggalin. Baka kasi pag susunod mo tanggal, baka magkaganito na din, maputol. Kaya isama ko na. So papainit lang muna na. Pakatahimik yung tunog.